Nagsasangag tayo ngayon ng fried rice na may vegetable. Already done, ready to serve for breakfast. Ayan na guys, luto na siya. Tapos, mayroon pa ako ditong ulam na iba. Hello! Naku guys, mali pala yung ginawa ko dito sa mga orchids ko. Dapat pala nakausli yung kanilang mga buntot. <laughs> Yung mga dulo. Kagaya nito, balot na balot. Balot na balot siya. Hindi pwede pala yung ganyan. Kagaya nito, oh. Ayan. Kailangan nakalabas pala yung mga dulo niya, hindi ganyan. Binalot ko kaya pala hindi siya makahinga. Pero ito, ayan oh, na siya, maganda na siya. Kaya lang tatanggalin ko lahat kasi mali yung mga pinaggagawa ko.
Kagaya nito, oh. Ayan siya, ayan. Wala na. Alam nyo guys, my love ko itong orchids na to. Kaya lang, mayroon siyang konting anay na sumiksik sa mga ugat-ugat. Kaya ginawaan ko talaga siya ng paraan. Tinanggal ko doon sa pinagsabitan ko. Dahil namumulaklak na siya, siguro natuyo na lang bigla dahil nga yung sustansya nung ugat niya eh kinakain nung anay na yon. Ang dami dito guys sa ano amin yung anay. Kaya anak ko, nasisira talaga yung mga halaman ko, lalo na itong mga orchids. Mga ginagastusan ko ito mga guys kasi my love ko talaga yung orchids, lalo na yung mga ano white color, yellow, lahat gusto ko nga i-collection, kaya lang wala talaga akong mapaglagyan kaya konting-konti lang yung mga inaalagaan kong orchids. Siguro mga 5 lang ganyan. Ito, pang-anim ito. Hiningi ko pa naman to guys sa ano kaibigan ko, kaya alagaan natin, ilipat para hindi siya mawala. Sayang talaga kasi imported ito guys, kaya naku, ayaw ko talaga siyang mawala siya. Binigay pa naman. Eh, gusto kong paramihin kasi gusto kong isabit sila sa may bandang bubong kapag ka naayos na ang aming gate. Kaya gusto ko talaga siyang ano pagandahin ng pagandahin. Ayan na. Tapos ko na, inilipat ko na. Pansamantala lang to guys. Pag naayos na yung aming gate, ano, magpapagawa talaga ako ng ano mga sabitan ko sa mga orchids ko dahil ano kailangan ihang mo talaga sila, yung nakausli yung mga ugat-ugat nila para ano magandang mamulaklak. Ganun pala yon. Hindi siya pwedeng balutin ng mga ano bunot ng buong buo yung ano dulo ng mga ugat niya. Ganon talaga yung technique pala para ano makahinga, para makabulaklak ng maayos at saka magkaroon ng suloy. Ang dinidilig ko lang dyan guys, yung pinagdikdikan ko ng ano itlog, yung shell, ayan. Tapos hinahalo ko dun sa may ano ay pinaghugasan ng bigas. Ganun lang yun guys. O sige, ayan, dyan muna kayo at ako'y matatapos na. Ganyan, pinupunas-punasan ko yan sila guys.
Hindi ko rin alam sa duty.
Mas tuso ito si ano. Sinong may LDR relationship dyan? Kung maka I love you, wagas. Pero iba naman ang kayakap. <laughs> Pasalamin na ako para pag nagkita tayo sa mata, sa mata ay malinaw pa sa araw. Ayan, hindi mo akalain na may natitira pa akong ganda, di ba?